Tay, baka ito matay ko to. Wala Hingin na ba? sa tuli. Ano ka ba? Tay, hindi tuli ang kamamatay ko. Yung nebius. Wala yan. Para lang yan kagat ng danggam. Ano ka ba naman? Mabilis lang yan. Dali -dali oh, ayan dito. Dali, ito. oh. Dali -o, sunod. Sige na, patok na. Sige, okay. para matapos na. <tong> Nasa na mga nganak? Nasa na mga nganak? Ako, kumadrona. Pip, ikaw ba yan? Goryo ang pangalan ko, no? Sino mga nganak? Sino mga nganak? Ano na naman ako? Yang sawa ko, ayan, no? At saka paano mo na alamang may mga nganak? Sino nagsabi sa'yo? Di ba natin ko nga, di ba? Kire! Kire! mo! Sige, sige! Kire mo, Maristela! Sige, kire! Um, kire! Sige! Kire na! Lalabas na ang iyong taibong! Please! Anak ni Janice! Sino si Jerry? Basta! Napanood ko yun! Uy! Kunin mo yung anak ko! Tumalon! Dito na, baby. Pasok na tayo sa loob, ha? Sanggol pa lang ako. Feel na feel ko ang pagmamahal ng aking mga magulang At tanggap nila ako, ha? Kahit maging ano man ako paglaki ko. Okay na, na, Stella. Nasaan na yung birthday boy? Ay, o nga pala. Anak? Bin? Kakanta na po ba? Ba't ka nagro-rosaryo? Itay, baka kamatay ko to. Wala na mamamatay sa tuli. Ano ka ba? Itay, hindi tuli ang kamamatay ko. Diyos! Wala yan. Para lang yan kagat ng danggam. Ano ka ba naman? Mabilis lang yan. Dali, oh, ayun dito. Dali, oh. Sunod. Dali, dali, dali. na, patok na. Dali, <sighs> uh, okay. para matapos na. Lumangoy <coughs> na lumangoy si Jezebel. Habang hinahabol siya, mga taong bayan. O ano? Ano Nandun ba siya? Pinatay ba siya? Paano siya mamamatay? Siya nga ay business, di ba? O nga, no? Tapos, napunta siya sa kuweba. mga taong bayan. Alam mo, itong ululunurin ko siya sa kanal eh. Batin ka na, batin! Nasisira ito na yung kwento ko. Uh, ito, no? Tumanig to! Ano? Tama, Victorio! Baka matamahan ka! Bakla ka, di ba? Oy, oy, oy! Teka, saan kayo pupunta? At bakit umiiyak tong anak natin? Sabi ko kasi nila, Tatay Goryo, tamaan ng bola, bakla. Ayan tuloy, tinamaan si Vittorio. Binato ng bola sa mukha yung anak mo. Susugurin ko yung pamilya ng batang bayo deka, na yung... Teka, teka. Mas lalo na siya si Vittorio pag lumusob ka doon. Eh, anong gagawin natin? Ba't tumiyak? Tay, hindi ko na kaya gusto niyo. Hindi ko na kaya magkarate. Hindi ko na kaya maglalaki. Hindi na akong panguhin. Vittorio, hindi kita binabago. Hindi kita pinatuturuan ng karate para maging lalaki. Alam mo kong bakla ka. Tanggap ko na yun. Kaya kita pinatuturuan para may pagtanggol mo ang sarili mo. Dahil ang napakahirap ng buhay na pinili mo. Mahal na mahal kita, anak. At ayokong may aapi sa'yo. At hindi naman maaaring laging naroon ako para ipagtanggol ka. Naintindihan mo ba ang tatay? Opo. <coughs> Kaya na po